Magandang araw po. Tatalakayin naman natin ang mangosteen or Garcinia Mangostana ay isang maliit na prutas na may kulay ube na balat at maputi at malasang laman. Ito ay nagmula sa Timog Silangang Asya, ngunit maaari rin itong makita sa iba't ibang tropical na rehiyon sa buong mundo. Ang mangosteen ay kilala bilang isang superfood dahil sa mga natatanging katangian nito na nakakatulong sa kalusugan. Ang mangosteen ay isang prutas na kilala sa kanyang matamis at masarap na lasa. Ito ay mayaman sa mga bitamina, mineral at antioxidant na nakakatulong sa kalusugan ng katawan. Narito ang mga pangunahing health benefits ng mangosteen para sa iyong katawan at isip. Maaaring maprotektahan ang iyong puso, mayaman sa malakas na antioxidants, may anti-inflammatory properties, maaaring mag-improve ng cardiovascular health, maaaring magpakalma ng anxiety at depression, maaaring makapakatulong sa pagbaba. Narito ang mga pangunahing health benefits ng mangosteen para sa iyong katawan at isip. Maaaring maprotektahan ang iyong puso, mayaman sa malakas na antioxidants, may anti-inflammatory properties, maaaring mag-improve ng cardiovascular health, magpakalma ng anxiety at depression, makatulong sa pagbaba ng timbang, magpakalma ng sakit ng ulo, magpakalma ng arthritis, magpakalma ng allergies, mapabuti ang iyong balat, makatulong sa pagkontrol ng blood sugar levels, mapabuti ang iyong gut health, mapabuti ang iyong immune system, mapabuti ang inyong utak, anti-inflammatory properties, makatulong sa pag-iwas sa cancer, makakatulong sa pagpabuti ng oral health, at mapabuti ang iyong kalidad ng buhay. Sa kabuuan, ang mangosteen ay isang masustansya at masarap na prutas na may maraming benepisyo para sa kalusugan at kagandahan. Ang mangosteen ay mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals, at phytochemicals na nakakatulong sa paglaban sa mga impeksyon, pamamaga at cancer. Ang mangosteen ay nakapagpabuti rin ng sirkulasyon ng dugo, metabolismo at immune system. Ang mangosteen ay maaari ring gamitin bilang isang natural na pampaganda dahil sa kanyang kakayahang magpakinis ng balat, magpabawas ng wrinkles at magpaliit ng pores. Ang mangosteen ay tunay na isang kayamanan ng kalikasan na dapat nating pahalagahan at tangkilikin. Kung nakakatulong ang impormasyong ito, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.